Bago tayo magsimula, may tanong ako sa inyo. Kung sakali bang kayo ay ma-involve sa isang aksidente sa daan, ano ang gagawin nyo? Alam ba ninyo ang tamang hakbang upang hindi madagdagan ang problema at masigurong ligtas ang lahat? Sa bidyong ito, ilalahad ko ang mga mahalagang dapat gawin kapag nangyari ang banggaan. Mga hakbang na hindi lamang makatutulong sa inyo, kundi pati na rin sa mga iba pang kasama sa insidente. Ito ay para sa inyong kaligtasan at para sa makaiwas sa komplikasyon, lalo na sa mga legal na aspeto. Una sa lahat, ang pinakamahalagang dapat gawin ay i-check ang inyong sarili at ang mga kasama sa sasakyan. Tingnan kung mayroong mga matinding sugat o pinsalang nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang kaligtasan ang pangunahing prioridad. Huwag mag-atubiling tawagan ang emergency hotlines upang agarang mapadala ang medikal na tulong. Ang maling paglilipat ng mga sugatang pasahero ay maaaring magpalala ng kanilang kalagayan, kaya maghintay lamang ng propesyonal na tulong. Pangalawa, habang hinihintay ang tulong, isang mahalagang gawain ang agad na pagkuha ng larawan sa kinaroroonan ng mga sasakyan. Kailangan itong kunan sa iba't ibang anggulo: East, North, West, South, at close-up ng impact upang malinaw na pagkasunod-sunod ng banggaan, pati na ang mga pinsala sa bawat sasakyan. Huwag ililipat ang posisyon ng sasakyan hanggat hindi pa dumarating ang mga pulis o imbestigador, dahil ito ang magsisilbing ebidensya sa pagtukoy ng may kasalanan. Pangatlo, sa panahon ng tensyon sa eksena, mahalagang iwasan ang pagtatalo o pagkumpronta sa kabilang partido ng aksidente. Magtiyaga at maghintay ng propesyonal na pagresolba ng mga otoridad. Ang pagkakaroon ng mahinahong disposisyon ay makakatulong upang hindi lumala ang sitwasyon. Pang-apat, isa pa sa mga dapat tandaan ay ang hindi pagbubuhat agad sa mga biktima na nawalang malay. Posible kasi na may mga internal injuries silang hindi nakikita, ngunit delikado. Ang paghihintay sa medical team ay isang responsableng hakbang upang hindi lumala ang kanilang kalagayan.
Panglima, pagdating ng mga pulis, itanong at kunin ang pangalan ng investigator on case upang may tamang taong malalapitan para sa karagdagang impormasyon. Huwag kalimutang humingi ng mga dokumentong tulad ng spot report, progress report, traffic investigation report, o blotter excerpt. Ang mga ito ay magiging mahalaga lalo na kung kinakailangan ng insurance claim o legal na hakbang matapos ang insidente. Sa huli, ang mga hakbang na ito ay hindi lamang para maprotektahan ang inyong kaligtasan, kundi para mapangalagaan din ang inyong mga karapatan at interes. Nais kong hikayatin ang bawat isa na pag-aralan at tandaan ang mga tamang gawaing ito. Sa oras na magkaroon kayo ng aksidente, maging handa at maalam upang maiwasan ang komplikasyon at para makatulong ng maayos sa inyong kapwa. Higit sa lahat, ang kaligtasan ay responsibilidad nating lahat. Kaya't maging mapanuri at responsable sa daan. Sa panahon ng sakuna, ang tamang kaalaman ang pinakamabisang sandata. Muli, ipinaalala ko sa inyo kung kayo ay mai-involve sa banggaan. Alamin ang inyong mga dapat gawin. I-check agad ang kalagayan. Huwag ilipat ang mga sasakyan. Magpicture ng mga ebidensya. Iwasan ang argumento. Hayaang gawin ng mga propesyonal ang kanilang trabaho at siguraduhin kumpletuhin ang mga legal na dokumento. Huwag hayaang masira ang inyong araw dahil lamang sa hindi pag-alam sa tamang proseso. Sama-sama nating itaguyod ang kaligtasan sa kalsada. Maraming salamat mga kasiyasat. Hanggang sa susunod.